Para sa inyong mga kabataan, sino ba dapat ang manalo sa halalan? Yung taong lumaki sa hirap o yung taong laki sa yaman? Ako na. For me, dapat manalo is yung mga mayayaman. Kasi yung mga mayayaman, malabong maging kurap sila. Alam mo, honestly, yung mga mahihirap, kaya lang naman yan tumatakbo kasi gusto nilang malasap yung buhay na mayroon sa mga mayayaman. Di ba? Team Yellow. Um, for me, ang karapat dapat iboto sa halalan ay yung taong laki sa hirap. Dahil naniniwala ako na doon magmumula yung simpatya na kailangan ng mga taong salat sa buhay. Actually, ang mga mahihirap, kaya sila sumusuong sa pagpupolitiko dahil sa kagustuhan nilang maipagtanggol ang mga kapwa nila mahihirap. At sa sinasabi mong korupsyon, sanay kami sa buhay na walang-wala. At kung hindi ako nagkakamali, hindi ba ang mga mayayaman at sila yung kadalasang nagtatago sa mga kayamanan na hindi naman talaga sa kanila. Kaya kung sinasabi mo na korap ang mga taong sanay sa hirap, I think nagkakamali ka doon. Dalawa, ngayon ay meron na kayong mga desisyon kung sino sa kanilang dalawa ang inyong iboboto. Number one. Number one, blue. Blue tayo, number one. Number one sa balota, ha? Number one sa balota. <laughs> Oh, boto niyo ako, boto niyo ako. Madam, sigurado nang panalo. Alam mo, Yaya, ako dapat talaga ang manalo. Dahil ayaw ko na mapahiya dun sa Ella na yun. Speaking, madam, yan siya. Number two po sa balota. Number two po. <laughs> Alam nyo, matalo man o manalo, itutuloy ko pa rin yung, yung yearly fundraising dito sa lugar na to. Ito niyo ako, hala, madam, may nalulunod, madam. Ah, kuya, pakiahon na mabilis dito, kuya. Um, lumayo muna tayo para magawa ko po yung C P R, okay? Yaya, tumawag ka ng ambulansya. Pita-pita tayo. Nay, <laughs> eto oh, pambili niyo ng salbabida. Madam, balita ko, may resulta na. Alam na, na, alam na nila kung sino ang nanalo. Antayin niyo na lang i-announce. Ayan na, i-announce na. Mayroon ng resulta ang naging botohan ngayong araw. At ang nanalo sa inyong dalawa ay ang numero Uno. Thank you! Thank you! Congrats! Madam, effective ang kalahating milyon. <laughs> Nanalo kayo. Baka may makarinig sa'yo. Kontakin mo lahat ng kamag-anak natin. Magpapainom tayo mamaya.